Hi guys! Halika na guys, kain na. Halina kayo guys, kain na tayo.
Kain na tayo
Tingnan nyo guys, oh, ang sarap guys, oh. Yan, pinangat na tilapia na may batuan.
sa Batwan.
Sinabawang batuan, pangat to pangat. Oh, di ba? Gabundok na naman ang kanin. Oh, ngayon lang kami nagkanin guys, ha. Puro kami kamote. Sige na lang kami utot-utot para ng speaker, kaya magkanin naman. <laughs>
Sarap. Kain guys, kain tayo.
Sarap ng sabaw guys, oh. Mm, sarap ng sabaw, maasim. Maasim siya na medyo matamis-tamis ang pagkaasim sa asim. Sarap siya. Hmm? Hindi mo na kailangan lagyan ng ano, ng tawag nito, ng tamarin kasi mas mas mahigit pa to sa tamarin, di ba?
Tama rin.
Lala Bliss, kilala mo yan, Batuan?
Yan ang pinakamaasim sa lahat.
Si Lala Bliss, kilala niya yan kasi Ilongga siya eh. Lahat ng Bisaya, Ilongga, alam ang Batuan. No? Pero kung
Sa lahat ng pampaasim, ito ang pinakamaasim.
ito yung pinakamaasim Batuan, ang sarap.
Walang sinabi dito ang sampalok guys sa Batuan.
Hmm.
Kaso lang wala dito yung sa Luzon. Sa ano lang yan, Visayas.
Gabundok na naman ang kanin ko guys. Kain tayo mga guys. Kain, kain, kain. Ay, nag-in na si ano? Nag-in na si ano?
Sarap ng sabaw.
Nag-in na si Ma'am Gigina. <laughs> Nilagay ko lang dito sa gilid yung ano, nakabidyo ako. O, yan o. Nag-in na si, si Ma'am Gigina. O, tingnan nyo. <laughs> Kasi ang hirap kaya, nagluluto ako. Ang hirap maglutlot ng cellphone. Kaya sabi ko, tambay muna. Unahin ko muna yung luto kaya nagugutom na si mister na papagod pa sa trabaho. Unahin muna natin ang ano, ang pagkain. Kasi ako, maghapon ako sa bahay dito, pero ang ang isa kay galing sa trabaho, kaya kailangan natin unahin pakainin. Kay galing sa trabaho yan, pagod.
Kain tayo mga guys.
Sarap, maasim.
Sarap siya, maasim siya guys. Ang lami. Kalami.
Tapos walang chemicals to guys. Gusto nyo magsigang, ito ang the best.
Kuha tayong sabaw.
Batuan.
Sarap ng sabaw.
Okay sa mga tamarin guys kasi may chemical na yan.
Oh, di ba? Nakadagdag pa akong sabaw, oh. Sabaw pa. Pinapabili ko sa kanya, kamyas. Ay, may nakita daw siyang batuan. Batuan yung binili niya kasi mas maano to, ang batuan. Sa sa kamyas, mas maasim ito. Para sa akin, mas maasim ang batuan.
Walang sinabing sampalok niyan.
Ang asim ka. Try nyo yung batuan guys, ang lami. Sarap talaga ng batuan.
Mga twenty years bago nakatikim ng asim sa Batuan.
Ang tagal na namin nakatikim nito.
Madalang lang kasi dito yan guys sa Manila. Kasi sa mga Bisayas lang to eh.
Ang dami kayang ano, batuan sa amin. Tsaka sa kanila ni Mister, ang daming batuan. Yung dati pa yun ha, tag, magkano yun isang gantang pa?
one fifty sa Bacolod.
one fifty, lalo na siguro ngayon, napakamahal. Noon-noon pa yun.
Hmm.
Nung doon pa tayo sa probinsya, no? one fifty. Hmm. Eh, lalo na ngayon, napakamahal na ngayon.
Yan ang number one na pangpaasim sa luto sa uh, Bacolod eh.
Oo, pa, yung lalo na pag ano, pag langka, no?
Hmm.
Langka, tapos, ano, yun, lagay yung baboy na yung parang pata.
Baboy.
Wow, kasalam-sarap talaga. Subukan nyo guys, pata.
Pata na may ano, na may batuan. Ay, tapos may langka. Wow, sarap-sarap. Tapos, lagyan ng ano, ano ba yon? Istiwitis? Ano ba yun pa? Sarap din yun. Nilagyan, nilalagyan nila ng istiwitis. Ano ba yun?
Ano yun, pakulay lang yun.
Sa, ano nga yun sa Tagalog? Iswati, esko. Ano ba yun? Yung pampakulay, istiwitis sa amin yan eh. Ano ba yan? Ano ba yun sa Tagalog? Uy, yung pampakulay nga. Aswete. Aswete pala, aswete. Istiwitis kasi sa amin yan. So guys, hanggang dito na lang kami guys. Pakain na namin sa pusa ang tira.
Sarap.
Tapos na rin si Mister Ayan, sige pa rin siyang ano oh, kasi gusto niya talaga ano. <clears throat> Gusto niya yung mga ah, maasim. <clears throat> Sarapan siya sa asim. So guys, hanggang dito na lang. God bless. Bye-bye. Maraming salamat sa nanonood dito sa aking frame. God bless us all.